She was lying in this dying swan pose, and this hand was not burnt. It was the same color. Her flesh was normal, and her nail varnish was on this hand. But when I looked into her face, she had a whole hole in her face. There was no face, there were no teeth.
Ito ang kaso ng isang dalaga na natagpuang brutal na pinatay at putol-putol sa isang tubuhan. Si Sham Lee ay ipinanganak sa Hong Kong noong 1997. Sa kanyang ina, si Carmen Lee, na nagtrabaho bilang isang escort, at ang kanyang ama, si Howard Greensman, na isang mayamang negosyante sa South African. Ang tatay ni Sham ay pinatay noong siya ay napakabata pa at lumipat sila sa Durban, Timog Afrika, kasama ang kanyang ina. Bago namatay ang kanyang ama, nag-set up siya ng isang trust fund para sa kanya para matiyak na siya ay maaalagaan ng mabuti. Nag-aral siya sa Crawford College, isa sa mga prestihiyosong paaralan sa bansa, at nagkaroon ng mga pangarap na maging isang guro at maglakbay sa buong mundo. Pero sa kasamaang palad, nang siya ay nag-18, ang trust fund ay nahinto na naging dahilan ng pagkasira ng mga pangarap niya at mawala siya sa tamang landas na sa huli ay sisira sa kanya. Nagsimulang magtrabaho si Sham bilang isang waitress at bartender, pero noong 2017, nagtrabaho siya bilang isang masahista na may kasamang extra service. Sabi ng kanyang ina na si Carmen, na nagtatrabaho din sa trabahong iyon, nagtutulungan daw sila bilang isang team, at hindi niya pinapayagan si Sham na magmasahe mag-isa dahil wala pang kamuwang-muwang ang anak. Sa isang adult website na Red Velvet, si Sham ay nag-advertise ng kanyang serbisyo, pero ayon sa kanyang ina, si Sham ay hindi nag-aalok ng anumang iba pang mga serbisyo sa kabila nito.
It's very important people understand Siam was never ever a prostitute, and she was never ever going to become one. This was a means to an end until trust fund would be reinstated.
Gayunpaman, dahil sa trabahong ito, naging dahilan para mapalapit siya sa masasamang tao na mahuhumaling sa kanya hanggang sa puntong isa sa kanila ay magagawang kitilin ang kanyang buhay. Noong January 4, 2018, bandang alas 4 ng hapon, ay nagtatrabaho si Sham sa massage parlor nang huminto ang isang itim na Mercedes-Benz Vilano sa driveway. Isang lalaking may dalang hindi lisensyadong baril ang lumabas sa sasakyan at sumugod sa kwartong pinagtatrabahuhan ni Sham at pilit siyang pinasakay sa sasakyan bago pinaandar. Iyon ang huling pagkakataong makikitang buhay si Sham.
Ayon sa mga imbestigador, ang lalaking kumuha kay Siam ay nagmamaneho ng napakabilis kaya nawalan ng kontrol at nabangga ang isa pang sasakyan sa kalsada. Galit na hinabol ng may-ari ng sasakyan ang Mercedes-Benz at binangga ang likod, ngunit mabilis na tumakas ang sasakyan. Ang investigasyon sa pagdukot kay Siam ay agad na inilunsad kasama ang pamilya ng tatay niya, at kumuha din sila ng pribadong imbestigador para tumulong sa kaso. Ilang paghahanap ang isinagawa sa lugar kung saan inilabas ng mga pulis ang mga sketch ng lalaking pinaniniwalaan nilang maaaring kumuha kay Siam. Samantala, nagpost sa Facebook ang ina ni Siam para umapela ng impormasyon at umaasang uuwi ng ligtas ang kanyang anak. 2 araw pagkatapos ng pagkidnap kay Siam, isang magsasaka sa isang maliit na bayan na tinatawag na New Hanover ang nangisda kasama ang kanyang apo. Nang makakita sila ng isang nakakatakot na pagtuklas, sinabi ng magsasaka na dumaan sila ng kanyang apo sa isang liblib na kalsada malapit sa tubuhan nang makakita siya ng mga sunog na tubo. Nang siya ay lumapit para mag-imbestiga, nagulat siya nang makita ang mga labi ng isang batang babae.
They dragged her in here, face down, feet that side.
Ang babae ay nakaposas at may kumot na nakatakip sa kanyang ulo, na tila naputol ng husto. Sa kalaunan ay natukoy sa isang postmortem examination na ang sanhi ng kamatayan ay pagdurugo ng ulo mula sa maraming pinsala, at halos ang buong bahagi ng katawan ay sinunog. Nakilala ang bangkay bilang kay Siam. Nasunog siya ng husto at halos hindi na makilala dahil sa butas sa kanyang lips at nail polish sa kanyang kamay at paa, kaya nakilala ng ina ang bangkay ni Siam.
The sickest, incomprehensible act I would probably done on her for 2 days. And she was the most gentlest, sweetest, kindest, timid, beautiful girl. I'll never be able to get my peace about that. Never.
Ang balita tungkol sa pagkamatay ni Siam ay kumalat sa social media, ang mga tao ay nagpahayag ng kanilang kalungkutan at galit. Samantala, determinado rin ang pribadong imbestigador na si Brad Nathanson na hanapin ang pumatay. Kasama siya ng pulis sa pag-iimbestiga at hinihimok ang publiko na magbigay ng anumang impormasyon na makakatulong sa kaso. Ang unang breakthrough sa kaso ay dumating ng mas maaga kaysa sa inaasahan, nang ang may-ari ng sasakyan na nabangga ng isang humaharurot na Mercedes-Benz ay pumunta sa pulis. Ang sasakyan ay natunton sa isang bahay sa isang lugar na tinatawag na Shongweni, na pag-aari ng isang matagumpay na 29 years old na negosyante na nagngangalang Philani Ntuli na mukhang di gagawa ng karumal-dumal na krimen.
I'll never forget taking that man down and handcuffing him and looking at his attire and smelling how good he smelled, expensive aftershave, and noting that he had a Mont Blanc pen in his pocket. And I thought to myself for a fleeting moment that I made a mistake, that I'd arrested the wrong guy. This guy was just too plausible. He was just too well spoken. He was too well polished. He was too well finished. It was impossible.
Ngunit tila ang lahat ng ito ay isang pagpapanggap lamang upang itago ang kasamaan sa loob niya. 2 taon bago ang pagpatay kay Sham, isang babaeng nagngangalang Jessica Weyers ang nagulat na dinukot siya ng isang lalaki na tumutugma sa paglalarawan ni Philani. Kinulong sa kanyang bahay ng ilang araw at inabuso siya. Tulad ni Shyam, si Jessica ay nagtatrabaho din sa Sensual Massage kung saan niya nakilala at naging customer si Philani. At ang dating fiancé ni Philani na si Lucky Mthembu, na dating beauty queen, ay tila ilang beses nang nagpunta sa pulisya para iulat ang kanyang marahas na pag-ugali sa kanya. Ang kanilang relasyon ay natapos noong 2016, matapos umano ang brutal na pananakit sa kanya, at siya ay na-admit sa ospital na may bali sa paa. Pero kahit naghiwalay na sila, patuloy pa rin niya itong ini-stalk at pinagbantaan ang pamilya nito. Sa panahong iyon, nasunog ang kotse ng ina ni Lucky at pagkatapos ay pinatay ang kanyang ina. Walang ebidensya ang nag-uugnay kay Philani sa krimen na ito, pero ang hinala ni Lucky ay sangkot si Philani sa pagpatay sa kanyang ina. Nagawa niyang makakuha ng restraining order laban sa kanya, kaya noong hinalughog ang kanyang bahay, nalaman ng pulisya na ang bawat kabinet sa bahay, kabilang ang kusina, ay naglalaman ng mga produktong ginagamit para sa pakikipagtalik. Kalaunan ay nalaman na si Philani ay HIV positive. Ito ay naglilibot at sinusubukang manghawa ng mga babae. Akitin niya ang mga ito sa pamamagitan ng mga job interview at pipilitin silang matulog kasama siya. Bilang karagdagan dito, si Philani ay isa ring scammer na nagkukumbinsi sa maraming tao na mag-invest sa mga kumpanya na hindi naman nag-e-exist. Nalaman ng mga imbestigador na marami siyang kumpanyang nakarehistro sa ilalim ng kanyang pangalan, pero dalawa lang sa mga ito ang naaprubahan. Matapos siyang arestuhin, inamin umano ni Philani ang lahat ng mga krimen maging ang pagbibigay ng mga nakakatakot na detalye kung paano naganap ang pagpatay. Sinabi ni Philani na nakilala niya si Shyam ilang buwan ang nakalipas at humiram ito ng pera sa kanya, nangako na babayaran siya pero hindi. Sa araw ng pagdukot, sinabi niya na nawalan siya ng pasensya kay Shyam at pumunta sa kanyang trabaho na may mga posas at baril para kunin ang kanyang pera, ngunit sinabi sa kanya ni Shyam na wala siyang pera at hindi niya magagawa magbayad. Nagalit ito sa kanya at nagpasya siyang kidnapin siya sa pag-asang magbabayad ang kanyang pamilya para sa kanyang ransom.
Tinago siya sa kanyang bahay sa loob ng 2 araw, inabuso siya at ginawa ang lahat ng uri ng kabastusan na bagay sa kanya. Pagkatapos noong ng umaga ng January 6, 2008, nagpasya siyang patayin siya pagkatapos na nagbanta si Shyam na pupunta sa pulisya para i-report siya. Sinabi niya na sinubukan niyang sakalin siya hanggang mamatay, pero hindi iyon gumana, kaya kumuha siya ng martilyo, pagkatapos nilagyan ng kumot ang ulo niya at paulit-ulit niya itong hinampas. Sinabi niya sa mga detective na ginawa niya iyon dahil tila naghihirap si Shyam at naawa siya sa kanya. Pero hindi pa siya nakontento doon, pagkatapos ay pumunta siya sa isang malapit na gasoline station at bumili ng 6 na galon ng gasolina, at binuhos niya sa katawan ni Shyam at sinunog siya. Si Philani ay kinasuhan ng pagpatay, panggagahasa, pandaraya, at pagdukot.
The accused is facing it's more than 8 charges, ranging from kidnapping, murder, defeating the ends of justice, possession of unlicensed firearms, and failing to report an accident, and more. I'm 90% sure that he'll get a conviction and a sentence and pay for what he has done to the woman.
Ang paglilitis sa kanya ay nagsimula noong July 2019. Pero magkakaroon ng hindi inaasahang pangyayari. Isang buwan bago si Philani ay nakatakdang humarap sa paglilitis, dumating ang mga ulat na siya ay namatay sa kanser sa balat. Nakapiyansa siya noong mga panahong iyon at mukhang mahina at haggard na humarap sa kanyang pagdinig bago ang paglilitis noong May 2019 at naglalakad pa nga na nakasaklay. Ang balita ng kanyang biglang pagpanaw ay tila kahina-hinala at ayon sa mga teorya na malamang na siya ay nagkukunwari ng kanyang kamatayan para hindi makulong at makatakas sa mga krimen na ginawa. Isang investigasyon ang inilunsad para kumpirmahin kung patay na nga ba si Philani na may opisyal ng korte na mag-inspeksyon sa kanyang katawan at kukuha ng fingerprints para ikumpara sa mga nasa police station. At kinumpirma ng lahat na patay na nga si Philani Ntuli. Pero ang kasong ito ay magiging mas kakaiba. Matatandaan si Jessica Weyers, ang babaeng nagulat na kinidnap at inabuso ni Philani. Noong November 2, 2020, natagpuan ang kanyang bangkay sa isang sports field na may biyak sa lalamunan at putol ang dalawang kamay. Siya ay 23 years old at siya ay huling nakitang umalis sa kanyang apartment noong November 1, 2020, bandang 5:30 ng hapon. Sinabi niya sa kanyang pamilya na bibisitahin niya ang isang kaibigan, pero hindi na siya umuwi. Ngayon ay hindi pa rin malinaw kung ang nangyari sa kanya at kay Shyam ay may kaugnayan dahil ang kanyang kaso ay hindi pa nalutas hanggang ngayon.
She loved me so much. I mean, I wasn't a perfect mother. In so many ways, I wasn't a perfect mother. She always forgave me.
I miss her so much.
At dyan nagtatapos ang kasong ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin bigyan ito ng thumbs up and subscribe for more. See you in the next video.